Ito ay luya galing sa aking landlady. Nagtatanim kasi siya sa labas nung makita ko, tapos hiningi ko yung maliit. Ito, oh, parang ganito siya nung kinuha ko pa siya. Tapos ayun, oh, may baby na naman siya. Parang marami na siyang laman, kaya iha-harvest ko and I'm going to try na itanim itong baby. Kasi dalawa yan siya, oh. Lumusot pa doon sa pot. Kasi ganyan naman siya nung nakuha ko noon eh. So let's try bungkalin ang luya kung mapapakinabangan natin. Okay. Yan. Apat. Itong baby na dalawa, plan ko siyang itanim. Mabango pala. Now. Natakot ako kasi baka may uod. So, paano ba? Na, parang malalim na siya. Ah. Oo. Kasi kung mamatay ito kasi. Yay! Ayan siya, oh. Eh. Ano kung baka may ano. Ah, may baby ulit na tutubo, oh. So, pwede kong kunin ito. Ito. Ito ang ano. Yan itong baby, oh. Pwede ito, eh. Yan. And, ito pa. So, meron akong luya. <laughs> Nakakatuwa. Di ba? Yan na siya. So, luya na to. Yan. Yan siya. Nice. Ay, may uod. <laughs> Sorry naman. Baba. Yan. So, tanim ko tong ano, tatlo. Dito pa rin. Sa pinagkuhanan ko doon. Nag-ano pala talaga siya, kusa siyang nagkakaroon ng baby. Laliman natin konti. Yan. And, ito naman yung isa. Ito. Yan. And then, itong si baby pa. Pero nakabaon naman to sa lupa. Pero, bigyan natin siya ng ganyan. Uy, may uod. Yan. Dito ko na hugasan. Para madiligan ko din itong bagong tanim. Nakakatuwa, luya talaga siya. Promise. Ay. <laughs> Ang unang harvest ko ng luya. Okay. That's it.